Sa likod ng bawat tawa sa classroom, ng mga asarang tila wala lang, at ng mga birong inuulit araw-araw, may mga damdaming hindi kayang sabihin ng harapan. May mga pusong natutong magmahal sa katahimikan. May mga kwentong nagsimula sa walang malisya, pero nauwi sa sandaling hindi na mabubura kailanman. Ito ang kwento ng isang binatang natutong magmahal sa taong alam niyang hindi kailanman magiging kanya. Isang kwentong may halong pagnanasa, kabiguan, at pagbitaw. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan. Sa mundong puno ng husga, minsan, ang pinakamasarap na sandali ay siya ring pinaka-iligal at pinaka hindi mo pwedeng ikwento. Ito ang kwento ni RJ. At ngayon, panahon na para siya naman ang marinig. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikuwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Kung may bahagi ng kwento ni RJ na tumama sa puso mo, pakisama mo rin kaming damhin ito. I-like mo ang video, i-share mo sa taong dapat makarinig nito, at mag-iwan ka ng komento. Baka tulad ni RJ, may kwento ka rin na kailangan lang mapakinggan. Huwag kalimutang mag-subscribe dahil dito sa M2M Desires, tinatanggap ang bawat damdamin kahit gaano pa ito kakomplikado. Shout out na may pagmamahal para sa solid listener nating si JJ Diaz. Salamat sa walang sawang pakikinig at suporta. Para sa iyo ang kwento at gabi na ito. Handa ka na bang makinig sa kwento ni RJ? Tara, simulan na natin. Hello Kuya Will. Tawagin mo na lang po akong RJ. Isa po akong ABM student, ikalawang taon ko na sa senior high school. Hindi ako lantad, Kuya Will. Hindi rin naman ako yung tipong lalaking masyadong pamacho. Basta lalaki pa rin sa kilos pero sa puso, may kakaiba akong tinatago. Takot akong mahusgahan. Lumaki ako sa paligid na sanay sa mga tukso, sa mga chismis. Kaya pinili kong manahimik na lang. Pero hindi ibig sabihin noon, hindi na ako tao. Hindi ako immune sa nararamdaman, lalo na sa paghanga. At doon po nagsimula ang kwento ko. Sa isang kaklaseng hindi ko inakalang mahuhulog ako, kahit alam kong hindi siya para sa akin.
Noong junior high pa lang ako, madalas ko na siyang makita sa campus. Hindi siya yung tipong sobrang sikat o artistahin. Wala siyang matinding dating sa akin noon. Pero may isang bagay sa kanya. Yung tahimik na presence. Yung simpleng lakad. Yung pakikipagbiruan niya sa tropa. Noon, babae ang mga crush ko. May mga klaseng kilig din akong naranasan sa elementary. Pero noong nakita ko siyang muli sa senior high bilang kaklase, parang may kung anong na-activate sa loob ko na hindi ko maipaliwanag. Sa ABM strand namin, 22 lang kami sa classroom. Kaya hindi maiiwasan na mabilis ang closeness. Lalo na ako, Kuya Will, aminado akong madaldal, palabiro, at marunong makihalubilo. Sa dami ng mga group works, performance tasks, at araw-araw na asaran, unti-unti ko siyang nakilala. Tahimik siya, hindi maarte. Hindi rin siya maputi, pero may linis sa itsura. Sakto lang. At habang mas nakikilala ko siya, mas lumalalim ang paghanga ko. Alam mo yung tipo ng taong hindi marunong magtapat, kaya dinadaan sa mga parinig? Ganun ako, Kuya Will. Pinapakita ko na gusto ko siya pero laging may halong char lang o loko lang. Nagiging takbuhan ko ang tawa para takpan ang totoo kong nararamdaman. Sa classroom, lagi ko siyang inaasar at madalas din kaming magkaasaran dahil inis ako kapag hindi siya tumutulong sa paglilinis. Parang siya pa yung lalaking napakakomportable na wala siyang pake minsan. Pero sa kabila noon, mas lalo kong gustong mapalapit sa kanya. Minsan, nagiging physical na ang biruan namin. Isa sa mga kaibigan ko ang nagsabing parang masyado na raw kaming close. Ako, deadma lang. Pero deep inside, gusto ko talaga siyang mahawakan. May mga pagkakataon na sa sobrang harutan sa classroom, napapadampi ang kamay ko sa mga parte na medyo sensitibo. Alam mo na siguro kung saan. Naka-shorts lang naman siya. At sa aming magkakaklase, parang natural na lang ang ganitong trip. Wala masyadong issue. Pero sa akin, may kilig, may kaba, May halong curiosity. Isang araw, may dance practice kami para sa school event. Ako, siya, at dalawa naming kaklose ang naunang dumating. Sumakay kami sa isang nakaparadang jeep sa likod ng gym. Yung dalawa naming kaibigan, bumaba para bumili ng drinks. Naiwan kaming dalawa. Doon, asaran ulit. Tapos gaya ng dati, nadampi na naman ang kamay ko sa parte ng katawan niyang medyo sensitive. Gets mo na siguro. Nakashorts pa rin siya. At sa pagdampi ng kamay ko, ibang klaseng init ang naramdaman ko. Hindi pa man nagsisimula ang sayaw, parang puso ko na ang sumasayaw sa kaba. Dumaan ang mga buwan, kaklase ko pa rin siya. Isang gabi, pagkatapos namin gumawa ng props para sa school project, hinatid niya ako pauwi gamit ang motor niya. Apat kami sa grupo noon, pero sinabihan ko yung dalawa na mauna na. Gabi na rin kasi, at sa totoo lang, gusto ko lang sana makasama siya. Kaming dalawa lang. Hindi ko rin maipaliwanag, pero may bahagi sa akin na curious. Hindi naman bastos, hindi rin mali. Pero alam mo, yung may gusto kang maramdaman, may gusto kang malaman, kahit hindi mo ito kayang sabihin ng direkta. Tahimik ang biyahe namin. Malamig ang hangin, madilim ang kalsada. Tanging tunog lang ng motor ang maririnig. Parang bawat bugso ng hangin, may dalang tanong na hindi ko masagot. Medyo pabirong sabi ko, "Tol, parang may bumubukol dyan ah. May tensyon ata." Ngumiti lang siya. Pero nang aksidenteng masagi ng kamay ko ang bandang ibaba niya, hindi siya umiwas. Hindi rin siya umimik. At kahit wala akong sinabi, alam naming dalawa, may nararamdaman kaming hindi maipaliwanag. Bigla niyang ihininto ang motor sa tapat ng lumang basketball court malapit sa palayan. Walang tao, walang ilaw, tahimik. Tumigil kami sa likod ng stage. Wala kaming imikan. Pero sa loob, pareho kaming may kaba. Pareho kaming may gustong malaman. Naglakas loob akong simulan ng usapan. At unti-unti, may nangyari. Hindi na kailangan ng maraming salita. Gumalaw ako ayon sa matagal ng tanong sa puso ko. Tanong na sinasagot hindi ng salita, kundi ng sandali. At sa totoo lang, hindi ko inakalang ganun siya ka-intense, lalo na sa unang beses. Mabilis ang mga nangyari. Napapikit na lang ako.
At sa gulat ko, ang nasabi ko, "Ba't di mo sinabi? Ang weird ng lasa, parang hindi ako handa." Napatawa lang siya. "Pasensya na," sabi niya. "Ganti ko lang yan. Lagi mo kasi akong inaasar." Akala ko tapos na. Pero nagulat ako sa sumunod niyang ginawa. Tahimik siya. Pero lumapit siya. Dahan-dahan, parang gusto niyang tanggalin yung kaba ko. Para bang gusto niyang siya naman ang gumawa ng paraan. Para sa akin naman. Hinawakan ko ang braso niya pero pinigil niya ang kamay ko. Tumingin siya sa akin, tapos bulong niya, "Ako muna. Ako naman ang mag-aalaga sa'yo." At sa pagkakataong yun, ramdam ko yung kakaibang kiliti. Yung kabang may halong init at lambing. Parang lumulutang ako sa ere habang nakapikit. At sa dahan-dahan niyang paglapit, bumigay ako. Pag-uwi namin, wala kaming sinabi. Wala ni isa sa amin ang nagsalita. Pero pareho naming alam, may nangyaring espesyal. Hindi lang dahil sa pisikal na nangyari, kundi dahil pareho naming piniling ilantad yung nararamdaman. Kahit wala kaming label, kahit walang kasiguraduhan, kahit ngayong gabi lang. Matapos ang nangyari, hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon niya. Pero laking gulat ko, Kuya Will, lalong dumikit siya sa akin. Parang walang nagbago. Mas naging close pa kami. Pero dumating ang araw na nagkaroon siya ng girlfriend. At ako, nanatiling mapagbiro. Aba, pinalitan na ako. Biro ko sa mga kaklase naming alam ang closeness namin. Tawa lang sila. Pero sa loob ko, parang may biglaang lungkot. Kasi alam kong hindi ako talaga pinili. Isang hapon, habang nasa bahay nila kami para tapusin ang isang school project, nagkatinginan kami sa gitna ng katahimikan. Nasa kwarto kami. Wala ang magulang niya. Tapos bigla siyang nagsabi, "Tol, pwede ba ulit?" Ako parang nanigas. Hindi ako agad nakasagot. Ang una kong naisip, may girlfriend ka na, tol. Hindi ko agad nasabi, pero ramdam ko na sa puso ko, hindi ko na kayang gawin sa kanya ang mga ginawa namin dati. Hindi dahil ayoko, hindi rin dahil wala na akong nararamdaman, pero dahil may iba na siyang mahal.
Sabi ko, "Tol, kapag nalaman ng girlfriend mo, patay tayo." Tumawa lang siya. Pero alam ko, may halong pang-aakit. "Dali na," sabi niya. Pero ako, nakiusap na tigilan na lang. Sabi ko pa, "Kapag hindi ka tumigil, uungol ako ng malakas." At doon siya natakot. Baka kasi may biglang pumasok sa kwarto. Kaya tumigil din siya. Sa loob ng katahimikan naming dalawa, may naiwang mga tanong. Totoo bang straight siya? Bakit niya yun ginagawa sa akin? At ako naman, bakit kahit alam kong walang patutunguhan, pinapayagan ko pa ring masaktan ang sarili ko? Pero hindi ko rin siya masisisi. Pareho kaming nalilito. Pareho kaming binata, curious, at parang naglalaro sa apoy na ayaw naman naming tupukin kami ng buo. Pagkatapos ng graduation, naging mas bihira na ang pagkikita namin. College na siya ngayon, kumuha ng Bachelor of Science in Veterinary Medicine. Ako naman, abala sa mga plano ko para sa sarili ko. Sa kabila ng lahat, masasabi kong masaya ako. Hindi ko pinagsisisihan na dumaan siya sa buhay ko. Isa siyang mahalagang alaala. Isang what if na hanggang alaala na lang. Mabuti na lang at hindi ako tuluyang nahulog. Mabuti at hindi todo. Kasi alam ko sa sarili ko, hindi rin talaga kami magiging kami. Dahil sa huli, gusto ko pa rin magkapamilya. Gusto ko ng mga anak na magmamana ng mga paghihirapan ko sa buhay. Gusto ko ng sariling tahanan na ako ang bumuo, hindi base sa sakit o sa mga bagay na panandalian lang. At ngayong gabi, habang isinusulat ko ito, parang ang dami ko pa ring tanong. Pero isa lang ang malinaw sa akin. Isa siyang magandang alaala na hindi kailanman mawawala sa puso ko. Good night, Kuya Will. Salamat sa pakikinig. Maraming salamat, RJ, sa pagbabahagi ng isang kwentong puno ng katotohanan, ng kaba, pagnanasa, at sakit na tahimik na kinikimkim ng marami. Hindi madaling magbukas ng puso, lalo na kung ang kwento mo ay taliwas sa inaasahan ng mundo. Pero sa pagsasalaysay mong ito, may mga damdaming nabigyang boses. Damdaming matagal nang gustong marinig. Ang kwento mo ay hindi lang tungkol sa pag-ibig na hindi natuloy.
Ito ay kwento ng pagkakakilala sa sarili, ng pagharap sa katotohanan, at ng pagtanggap, kahit masakit, kahit mahirap. Sa huli, pinili mong magpakatotoo. Pinili mong igalang ang sarili mo, kahit alam mong may mga sandaling gusto mo pa sanang bumalik. Dahil minsan, ang tunay na pagmamahal ay hindi pag-angkin, kundi pagbitaw. Sa mga kabataang nakaka-relate kay RJ, hindi kayo nag-iisa. Maraming tao ang dumaan sa ganitong klaseng confusion at emotional turmoil. Ang mahalaga, matuto tayong magmahal ng sarili, magrespeto ng iba, at gumawa ng mga desisyong makakabuti sa kinabukasan natin. At sa mga straight na friends na may kaibigang tulad ni RJ, maging sensitibo sana kayo sa nararamdaman ng mga taong nagmamahal sa inyo ng tahimik. Huwag niyo silang gamitin sa curiosity o experimentation kung alam niyong sa dulo, masasaktan lang sila. Tandaan, ang pag-ibig ay hindi palaging tungkol sa pagkakaroon. Minsan, ito ay tungkol sa pagtanggap, pagbitaw, at pagpatuloy. Tulad ng sinabi ni RJ, isa siyang magandang alaala na hindi kailanman mawawala sa puso ko. Kung nakarelate ka sa kwento, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel na ito. Dito, ang boses mo ay may halaga. At kung may kwento ka rin, padala mo na, baka ikaw naman ang marinig namin sa susunod. Hanggang sa muli, dito lang sa M2M Desires, kung saan ang bawat lihim ay may lakas at ang bawat damdamin ay may boses.